Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman po mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tingnan po natin ano ang mensahe para sa'yo. We have all paths lead home. Inner authority, intuition, turn your gaze within. Ayan po. So, nagdadalawang isip ba kayo? May mga bagay ba na pinagdududahan ninyo? Even yung mga decisions ninyo sa buhay? Water signs, all you have to do po is sit with yourself, meditate, and pag-isipan nyo pong mabuti. And also, i-balance nyo yung inyong root chakra. Kung kayo po ay nagdadalawang isip or napapansin nyo parang hindi ka na desidido lagi sa mga decisions mo, balance your root chakra. Paano nga ba yon? Kasi yan yung tinatanong ng iba sa inyo. Kahit sinasabi ko naman, <laughs> hindi nyo pa rin yata naririnig. Okay, kapag babalansin nyo po yung inyong root chakra, kasi ang color po niyan ay red. If I'm not mistaken, ano, oh, tama, red. So, kain po kayo ng mga, pasuot kayo ng red na ano, na damit, ganyan. Magsuot kayo ng red na undies. Basta yan. Or nail polish sa mga babae. Red na color ng hair. Or ano po kayo, kumain po kayo ng mga red fruits and veggies. Yun po yung gawin ninyo. Para mabalanse po yung inyong root chakra. Ayun po yung kailangan ninyong gawin para mabalanse siya. At paano nyo nga ba malalaman na yan po ay blocked? Okay, paano nyo malalaman na block yung inyong root chakra? So, pag nagkakaroon kayo ng panic attacks, pag yung inyo pong digestive system, ayan, parang lagi kayong bloated. Tapos, meron kayong health problems sa colon ninyo, sa bladder, or sa lower back pag sumasakit yan. Tapos, unexplained aches and pains in the body, in the lower abdomen and pelvis. So, nakakaramdam kayo ng kakaibang pain. Diba? Parang hindi nyo alam saan ba yun nanggagaling. Tapos, meron kayong reproductive issues. Could be sa, ayan, kunwari, sa regla. Yung iba po, yan. Tapos, insomnia, nahihirapan kayong makatulog or sobra naman kayong natutulog. So, i-balance nyo po yan. From time to time, let's balance our chakras. Tignan natin kung ano pa po ang mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin for water signs. Ayan, kuha pa tayo.
Water signs, mensahe pa po natin. Baka meron dito gustong-gusto nang umuwi. Siguro yun yung pinagdadalawang isipan nyo. Uuwi ka ba? Kasi yung iba sa inyo, pwedeng uuwi kayo kasi meron na kayong pampuhunan. Diba? Meron na kayong enough na ipon. May mga investments na kayo. Meron naman ditong uuwi kasi gusto nyong maalagaan yung inyong mga anak. Merong uuwi na uuwi na walang uwi. So, yan. Diba? Pag-isipan nyo talagang mabuti, ano ba yung gagawin ninyo? Kasi hindi naman natatapos dun sa pag-uwi ninyo yung mga problema. Meron pa rin kayong kakaharapin. Totoo naman talaga, hindi ba? So, dapat prepared kayo ano man yung madadatnan ninyo kung kayo po ay magfo-for good na. Tignan natin ano pa ang mensahe natin, Spirit Guide. Mensahe po natin for water signs. We have play. Ayan. So, sinasabi ni Universe, matuto kayo, water signs, na makilaro sa agos ng buhay. Hindi pwedeng go with the flow na lang kayo lagi. Ayan. And sinasabi din, mag-enjoy naman daw kayo. Huwag puro kaseryosohan. Huwag puro nakakunot ang noo sa araw-araw, sa pag-handle ng mga problems. Ayan, baka maging wrinkles na yan. Play, sinasabi sa'yo dito ni Universe. Basta wag lang apoy ang paglalaroan. Tignan natin. Ano pa po ang mensahe, Spirit Guide? Ko pa tayo dito. Mensahe po natin. Mayroon tayo ditong winter. Tignan pa natin. So, meron akong nakikita kasi dito, namimiss ninyo yung dating kayo. Ayan, namimiss ninyo yung dating mga ginagawa po ninyo. Hindi lang yung sarili mo, no, yung ginagawa mo, water signs, kung di pati yung, kunwari, kasama mo yung family mo, yung mga bonding moments ninyo. Pwedeng yun yung namimiss mo pagdating sa buhay, ganyan. Kasi pwedeng iba na ngayon, parang feeling nung iba kasi sa inyo, parang nag-iisa na kayo. Feeling stuck, yes, yung iba sa inyo. May burdens kayo dito. Meron ako kasing nakikita, gustong umalis, gustong mag-travel, pero pwedeng wala kayong kakayahan as of this time. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide. So, merong mga sitwasyon, water signs po na hindi umaayon sa'yo. Ayun nga, meron nga dito gustong-gusto nang umuwi, oh. Tama. Pero pwedeng hindi kayo makapag-decide ng mag-isa. Parang nagde-decide kayo, water signs, pero hindi nyo rin kayang panindigan. Parang ganyan. Nagbabago kayo ng isip. Parang last minute, iba na ulit yung decision ninyo.
Trabaho, we have Ace of Swords. Meron din pala, hindi talaga maiwan yung trabaho. Ayan o. Sobrang minahal nyo yung trabaho ninyo. We have Ace of Swords and the Empress. Meron din ako nakikita dito, pwedeng gustong-gusto nyo nang magtrabaho. Pero pwede po na hindi ninyo maiwan din naman yung inyong mga anak. Tignan natin. Mayroon tayo ditong King of Rods. Ayan. Pagdating sa negosyo, meron tayo ditong Nine of Cups. Need lang talaga is kumilos pagdating dito sa negosyo. Huwag mong isipin na mahina yung benta ngayong araw na to. Hihina talaga yung benta, di ba? So, eto, good vibes lang yung ibigay mo sa mga kliyente mo. Good vibes lang yung ibigay mo sa mga clients mo. Hindi nila kailangan malaman kung ano yung problema mo. Diba? Yung personal na problema mo, wag mong idamay dito. Water signs pagdating sa iyong negosyo. Kailangan din maging maparaan kayo dito. Diba? Sabi nga ni Universe, play. Ayan, marunong ba kayong makilaro? Diba? Actually, totoo, madaming businessman, businesswoman na marunong mag-manipulate ng sitwasyon. Ten of Rods. Nai-stress ba kayo ngayon? Yung iba sa inyo, yes. Pero yung iba dito, good problem yung kinaka-stressan ninyo dito. Ayan o. Nine of Cups, Ten of Rods. Good problem. Money. The Star. Mukhang malapit nang mapuno ang salop. Tama ba? Mukhang malapit nang makaipon talaga yung iba sa inyo. Or you may certain amount kayo na iniipon. Okay. Okay, meron akong nakikita pala dito. Tuwing nag-iipon kayo, water signs, may nangyayari. Okay? Parang nauubos yung ipon nyo. Ayun pala yung nangyayari sa inyo. Ayan, no? Pwedeng merong nagkakasakit, edi magagastos nyo yung pera. Tapos ano, panibagong ipon na naman. So, paulit-ulit pala yung cycle. Di kayo talaga nakakaipon. Okay, bakit ba? Pwede po, kasi iniisip nyo yan. Iniisip nyo talaga na kapag nag-iipon naman ako, may nagkakasakit sa bahay. Pag nag-iipon ako, laging meron na lang bigla ang nangyayari. Alisin nyo yan sa isipan ninyo. It's all in your mind. It's all in your mind. Water signs. Ayan. Tignan natin. At saka ito din, pwedeng nai-evil eye yung kaperahan ninyo. Meron ba nakakaalam kung magkano yung sinisweldo nyo? I mean, outside your family. I mean, outside your nanay, tatay, mga kapatid, asawa, anak. Outside. Could be a relative. Alam yung kinikita mo. Kaya yung iba sa inyo nai-evil eye kayo dito. Actually, meron akong nakikita. Water signs, nagtatampo sa inyo. Kasi hindi nyo napagbigyan. I mean, pwedeng nanghiram ng pera. Tingnan natin yung love life mo. Love life po ni Water signs. We have Justice, Three of Swords. Meron ba dito nasa process na yung annulment, yung divorce ninyo? Meron tayo ditong Nine of Pentacles. Okay, meron po dito ay kaya nang tumayo sa sariling mga paa. We have Nine of Pentacles. Meron din naman kung ano man tong cases na sinampa mo sa asawa mo or yan, or kung kanino man ano sa karelasyon mo or ex mo, water signs, ayan, mukhang may nakuha ka dito na danyos talaga. Tama ba? Ay, tama ba yun? Yun ba yung tawag? Hindi ko alam kung ano, no? Pero ayan, basta may pera. Oo, may pera ka na marireceive dito. Pwedeng ito ay, hindi ko alam kung meron ba dito byuda or byudo. Pwedeng, ayan po, sa last will and testament, yung iba sa inyo. Parang yan yung nakikita ko dito. Mukhang may makukuha ka talaga. Or nilalaban mo dito yung conjugal property ninyo. Baka meron dito, hindi na kayo magkasundo kasi pwedeng may third party. So, binebenta na kung ano yung mga nabili ninyo nung conjugal properties ninyo. Kung mayroon man. Tricycle yung nakikita ko dito, kaya motor. Baka kayo po yung nagpundar nun, pero sa asawa mo nakapangalan. Kaya siguro kapag ano din, or yung iba naman sa inyo, pwedeng nagsasama lang po. O hindi kayo kasal. So pag ganon, sa inyo nyo ipangalan yung mga bibilhin ninyo. Wag dun sa tao na, kahit mahal na mahal nyo yung tao na yun, sa inyo nyo ipangalan kasi hindi natin alam ang bukas. <laughs> Tingnan natin, diba? Daming twist ng life natin. Love life po ni Water Sign Spirit Guide. Meron tayo ditong hand of cards. So meron talagang may tinatago sa'yo dito. Ayan. We have twin flames. Meron naman dito sugal ng sugal sa'yo pero hindi naman nag-grow. Water signs. Self-indulgence. Ayan. So yung sarili lang yung iniisip. Sabi ko sa'yo, nakikita mo, sumusugal sa'yo yung taong to. Pero, ano lang talaga. Parang yun lang yung agenda niya. So, parang ginagamit niya yung twin flame, soulmate, connection para mapaikot ka. So, you know better, water signs. Tignan na po natin, punta na tayo sa ating free reading. So, hanggang September 4 lamang po ito. Pasensya na po kayo kung hindi lahat kayo ay masasagot ko. Kasi it takes a lot of energy. Yan po. And, yan. Kung gusto niyo naman po na masagot, ayan, magpa-private reading na lang po kayo. At please po, wag po kayo magtatampo.
Oo. Tingnan natin. Sino na ba ang ating i-read? Okay, this is for Raven Medrano. July 16, 1988. Itong September or mid-October na po ba ang travel ko para mag-work sa other country? Thanks po, madam. Ayan, tingnan natin. Ace of Cups. The Tower. Biglaan lang to. Biglaan. Parang ganun. I mean, hindi ko alam kung kailan ba lalabas yung contract, yung ganyan, yung ticket, yung schedule. Pero parang mas hindi mo siya inaasahan, mas darating siya. Five of Swords. Ayan, biglaan na nga lang ito. Kaya relax, relax ka muna. And also, relax and be prepared. Kaya ba yun? <laughs> Ayan. So, biglaan na lang to. Yun yung nakikita ko. Yes, makakapag-travel ka na naman bago matapos ang October. Ayan. Basta yung sinabi mo na months, ano ba yan? September or mid-October, nakaalis ka na niyan. Claim mo na yung positive energy. And eto naman po, good morning. Ay ma'am, good morning. Dito na ako sa Croatia. Dito ko ba makikilala ang forever ko? Makakatulong matupad pangarap ko. March 10, 1972. Real name ko, Melinda. Tignan natin, Melinda. March 10, 1972. Diyan mo ba makikilala yung forever mo? Knight of Pentacles. Actually, yung stability muna. Diyan mo talaga makikita. We have Eight of Cups. May mga tourist din ba dyan? Actually, madami kang ano ha, makikilala dyan. Oo. Page of Swords. And Judgment. Pero mukhang sa malayo kasi tingnan mo, mukhang aalis ka pa. Okay, pwedeng dyan mo makilala. Pero, pwede rin po na, ayan, ibang ano siya, state ba? Or ibang country. Pwedeng mapapadpad lang dyan. Pwedeng ano yon, tourist pala yung makilala mo. Oo. Pero, wag mo din namang ilimit yung sarili mo. Ayan, no. Sinasabi sa'yo dito. Could be fire signs yung ano mo. Makilala mo. Meron ding air signs dito. Ayan. So, labas-labas ka rin. Pero more on talaga ay, ano yan? Fire signs. Aries, Leo, Sagittarius. Ayan. Mayroon. Ayan, tignan mo. Oh, wedding to, oh. Nakita mo ba? Wedding. So, pwedeng dyan mo makilala, pero parang tourist yung nakikita ko talaga. Kung may mga tourist man dyan. Ayan lang po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. Kung gusto nyo po na makasali dito, ayan, may chance pa po kayo.
Comment lang po kayo and sundin nyo lang po yung ating rules. Yung rules natin, nasa comment section, nakapin po yun. Babasahin at iintindihin nyo na lang po para po tama yung inyong format sa ating free reading. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.